Thanks God it's Friday. Pero ang Friday ko hindi ganun kaganda. Dahil today pinato ko na yung sasakyan. Kahapon nakatatlong pasada lang ako, umuwi na rin agad ako. Kasi itong temperature ng sasakyan tumataas. Hindi ko sure kung bakit. Tiningnan ko dun sa may bandang baba, naglilik siya sa ilalim. Kaya today hinatid ko si Mike sa work niya para magamit ko yung sasakyan para makapag, uh, spark driver pa ako. And then sinundo ko rin siya pa uwi. Pagka-uwi namin, dumaan muna kami dito sa Food Lion at naggrocery muna kami. Na-excited nga pala ako kasi nakita ko tong buto ng baka. Dito pag sinabing buto, as in buto talaga. Dito nga pala sa Maryland, napakaraming uri ng milk. May whole milk, may one percent milk, may two percent milk, may skim milk. Apakadami. Kapag whole milk, ito mo yung may three point two five percent ng fat. Kapag one percent, one percent fat. Kapag two percent, two percent ng fat. Pero kapag skim milk, ito ay zero fat. Medyo bad trip si Michael kanina kasi medyo late ko na siyang nasundo. Eh kasi naman kanina, napakatumal ng maganda ang tip. Tapos yung last na kinuha ko, oh my God, nasa sixty-two dollars din. Sayang diba? Eh delivery lang naman yun. Dito nga pala napakarami ring uri ng ano, ng creamer. Coffee creamer. Dito nga rin pala sa U S, napakaraming uri ng mga microwavable dinner. Yung ito, luto na yan siya tapos parang iinitin mo na lang sa microwave. Ganito kapag yung mga madalian lang, ganyan. Wala kang time magluto. And then nakita ko to, ito yung gusto rin ni Nania. Okay to pang pang merienda o kaya breakfast, ganyan. Nung baguhan pa lang ako sa U S, nagulantang ako dahil sa dami ng cheese na nandito. Hindi ko alam na napakaraming uri ng cheese pala, guys. Noong nasa Pinas ako, iilang cheese lang ang alam ko eh. Pero pagdating mo dito, oh my God, lahat yata ng uri ng cheese nandito na. Nung baguhan pa lang ako dito sa U S, gusto ko magluto ng kaldereta. Iginugil ko kung ano bang uri yung, ano bang uri ng cheese yung kal-, yung ano, yung Eden cheese. Kasi 'di ba sa Pinas yung Eden cheese, nilalagay din yun sa ano, sa kaldereta. Eh sa dami ng cheese nandito, hindi ko alam kung anong uri ng, ng cheese yung Eden cheese. Eh ginugil ko pa. So ang pinakamalapit daw is yung Velveeta cheese. Yung Velveeta ti-, cheese wala yan dito. Nandoon yan sa hindi refrigerated. At sa dami nga ng cheese dito, hindi ko na rin alam kung para saan yung iba. Pero yung mga basic mozzarella, feta, blue cheese, cheddar cheese, provolone, Swiss cheese, Colby Jack, sharp cheddar, goat cheese, at marami pang iba. Kaya rin siguro nauso dito yung cheese platter. Kasi nga sa dami ng uri ng cheese, pinagsama-sama nila. Tapos yun, pwede mong gawin snack. At syempre dito rin sa U S, napakarami ding uri ng pizza. Iba't ibang brand, iba't ibang flavor, ikaw na lang ang mamimili. Sobrang dami. Pero alam mo, sa dami ng flavor ng pizza dito, ang gusto lang ng asawa ko, yung cheese. Cheese flavor lang ang gusto niya. Kumakain din naman siya ng iba, pero mas gusto niya talaga ang Five cheese na pizza. Nakakamiss din pumunta dito sa Food Lion. Kasi nung nasa Ocean City pa kami, dito talaga kami namimili. Kasi ito halos nilalakad lang namin mula doon sa bahay namin dati. At saka for me, mas mura ang mga bilihin dito kaysa sa Walmart. At saka mostly dito, lagi silang may sale. Anyway, dito sa Maryland, mostly ng store katulad nitong Food Lion, kailangan gumawa ka ng account sa kanila. Ida-download mo yung app, i-register mo yung phone number mo. Ngayon, bago ka magbayad, i-enter mo yung phone number mo dito sa checkout para yung mga sale items nila ma-apply. Tingnan mo yung total ko, two hundred forty-eight dollars. At later on, kapag itinotal niya yan, mababawasan yan. Dahil may membership ako dito sa Food Lion. Ayan, two hundred twenty-seven dollars and seventy-two cents na lang.